Hello po, mga kababayan, balik po tayo. Usap-usap ulit tayo ng mga ganap dyan sa atin sa Pilipinas. Meron kasi ako nakita na balita na ang Kongreso daw po ay pwede o maaring gawaran ng emergency power itong si Bongbong Marcos para daw po maipatupad ang National Flood Control Project. Para saan? Kinuwestiyon po ito ni Senator Marcoleta. Hindi ba? Ano bang problema sa flood control project? Hindi naman po sa nahihirapan kayo. Ang problema, hindi ba, nahihirapan kayong maipakita yung ginawa ninyo. Mayroon namang inallocate na pera na pundo dyan. Ang problema, hindi makita o hindi maayos yung flood control. Yung corruption po sana ang dapat ay imbestigahan, hindi yung magbibigay ng emergency power para saan? Anong problema? <laughs> Hindi po ba corruption? Hindi po ba yung mga sinasabi ni Bongbong Marcos na may mga for the boys? Meron pang mga sinasabing mga guni-guning mga project na kumbaga wala. Di ba? So, kinuwestiyon po yan ni Senator Marcoleta. Isa pa po, ang sabi ni Senator Marcoleta, yung Blue Ribbon investigation para dito sa flood control, sisimulan na po nila yan sa Martes yata, sa Martes. Ngayon, mga kababayan, hindi ba ang Quadcom yata dyan sa House, gusto rin nilang mag-imbestiga? Para namang nakakaloko tong mga to. Hindi ba dyan nanggagaling ang problema? Na sinasabi, marami mga congressman na contractor pa. Di ba? So, bakit sila mag-iimbestiga? Hindi ba sabi nga ni Mayor Magalong, para mo namang sinasabi sa kriminal na imbestigahan mo sarili mo. Ikaw na rin ang maghanap ng mga ebidensya para sa iniimbestigahan mong sarili mo. Sa mga kababayan, alam naman na po natin na bias itong House. Meron na po silang reputation na yung pag-iimbestiga nila ang hirap paniwalaan. Kasi yung natatandaan natin ng itsura ng kanilang pag-iimbestiga ay napaka very insulting at walang respeto sa resource person. Di ba kaya nga sabi ni Mayor Magalong, willing siyang maging resource person, but yun nga, resource person dapat ang ituring sa kanya. Hindi ba? Eh, ngayon lamang, di ba, anong turing sa kanya? Di ba, parang kaaway. Dahil siya po ang matagal na nagbubulgar nitong mga korupsyon na to eh. Hindi ba siya ang binabanatan?
So, pagkatapos, mga kababayan, ang mag-iimbestiga ay ang House. Eh, hindi ba dyan nga nanggaling ang problema? Yung mga congressman na contractor na nga ang tawag sa kanila. Di ba? So, panoorin po natin yung kino-question nga ito ni Senator Marcoleta.
May mungkahi po kasi si House Minority Leader at 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan. Ang sabi niya, aba, kung gusto talaga nating matigil itong problema sa baha, bibigyan ng Kongreso ng emergency powers ang Pangulong Bongbong Marcos. Total, ang Pangulo po ang naglantad na ng mga pangalang ito o ng mga korporasyong ito. Inatasan din niya ang DPWH na i-audit ang mga proyekto. Mas maganda daw na merong congressional action para mabilis daw ho na...
Akala ko ba emergency power? Bakit congressional action?
Ayun nga ho, sila ang magbibigay sa Pangulo. <laughs> Kasi may mga bureaucracy pa daw, may mga kung ano-anong technicality, legalidad, para daw mabilis. Ha? Kagaya ng pag-i-issue na, eh, bakit may right of way dito? Relokasyon ng mga apektadong mamamayan. Pagka magagawa ng mga flood control project, kailangan daw emergency power na para maitayo na ito at makita natin na meron talagang...
Bakit? Ang problema ba right of way?
<laughs>
O nililihis lang nila yung issue?
Yun nga.
Oh, ayan.
Oo.
Bakit kailangan pang bigyan natin ng Pangulo ng emergency power?
Bakit nga?
Kanino ba nanggaling ang problema?
Aha.
Dapat magkaisa na lang yung mga kontraktor sa House of Representatives na itigil na ninyo yung ginagawa ninyo. Diba? Parang PAGCOR eh, operator ka na, regulator ka pa.
Aha.
Contractor ka, congressman ka pa.
Ako po.
Inconsistent yun eh. Di ba?
Di ba?
O, pagkatapos, yung mga pag-i-insert ng mga proyekto, paggagawa ng mga project na hindi naman, di ba nung isang araw ay na-discuss natin dito, Nelson?
Aha.
Isang revetment, ano? Meron siyang slope. Eh, isip-isipin mo yung slope, eh, wala man lang kahit ano, kahit kawayan lang, wala eh. Puro lupa.
Puro lupa.
Kaya, yun ang ano, anong emergency power ang ibibigay sa presidente? Kayo na po ang magkusa dyan. Na yung pera po ng bayan, wag po ninyong lalaruin yan.
Yan.
Sa Martes kasi, Nelson, uumpisahan ko na yung flood control investigation na yan.
Ayan.
Ay, yan naman.
Ayan.
Sa Blue Ribbon.
Blue Ribbon na po ito.
Para medyo challenging yan. Mahirap talaga sa laki ng problema kinakaharap natin dyan. Ngunit ako naniniwala kapag ka nakipag-cooperate ang mamamayan. Anong may emergency na ibibigay sa Pangulo?
<laughs>
Kaya nating imbestigahan yan, makipag-cooperate lang ang taong bayan.
Correct.
Matukoy natin kung sino may mga
Alam niyo po, kilala na yan si Cong Marcoleta, nakita na natin ang kakayahan niya noong nag-imbestiga, nag-hearing dyan sa tungkol sa ABS-CBN. Talagang hindi niya tinantan yan, tuloy-tuloy yan.
Tungkol sa kanyang pag-iimbestiga.
Kasalanan dyan.
Aha. Eh parang nakita ko na, Sen, eh, kung bakit emergency power ang gusto eh. Dahil ito, nakalagay na kasusunod.
Oh, ayan na.
Sa pamamagitan ng emergency power, maaaring ipatupad ng Pangulo ang realignment ng budget para pondohan ang iba pang mga kailangan laban sa pagbaha.
<laughs> Pera naman.
Ayun na pa, budget na naman pala
Di ba?
Nakita mo na.
Oo.
Hindi naman talaga yung ikasusugpo ng korupsyon ng kanilang direksyon diyan eh. Nililihis nila, itinatago nila yung tunay na problema.
Yan.
Isip-isipin mo na lang ah. Isang pangkaraniwang flood control project. Pangkaraniwan yan. Ito yung kalsada, Nelson.
Aha.
Katabi niya ilog, halimbawa. Sa makatuwid, kung ito yung kalsada, gagawa ka ng slope. Ito yung slope protection na pinag-usapan natin. Diyan napakarami ang korupsyon na nagaganap. Doon sa pa lang sa slope na yon, <clears throat> minsan walang bakal.
Aha.
Pagkatapos nito, magmi-meet yung slope at saka yung tinatawag na apron at saka yung sheet pile. Sheet piling yan. Mga bakal na yon ay pilit mong ibabaon sa lupa.
Ah, para hindi magiba. Oo.
Oo, ganito yan eh. Pangkaraniwan, yung length ng bakal, mga 6 na metro yon.
Ah, haba, ano.
At saka yun ay talagang palulubugin mo. Kaya nga merong makinarya, malaki yun eh, na talagang pinupukpok yan talaga. Ah.
Oh, para ibaon. Oh.
Para ibaon yun. At kinakailangan, yung pagbabaon na yon, abutin mo yung punto na kahit na yung tinatawag na scouring sabi nila. Kasi pag umaagos ang tubig, na naanod yung mga lupa niyan.
Tubig, mm. Oo, yung pinabaunan.
Ngayon, ang pinakamaraming problema rito, lalabas at lalabas ito eh.
Yan.
Kung sinabi mo 6,
6 na metro.
Ang gagawin nila, minsan tatlo, minsan apat.
Diba?
E di ngayon, yung babaon doon, ang dapat na nakalitaw kasi 1 meter lang eh. Sa mga yung lima, nakabaon.
Oo.
So pagka ginawa mong 3 o kaya 4, Hinati lang.
Ang lalim Hinati lang, oo.
Yung sinabi ko sa iyo na scouring na yun, kasi lupa, makikita mo pagdaan ng mga ilang taon lang halimbawa, o buwan, makikita mo nakabitin na yung ano eh.
Wala na.
Nakalutang na.
Nakalutang na siya. Lulugso ngayon yung ano. Lulugso.
Yan.
O sasabihin ngayon ng, eh sir, kaya ko naman po, napipilitan lang po naman ako na gawin yan sapagkat eh, si congressman po humingi sa akin ng from 15 to 20% eh.
Kontraktor.
Oh, ayan.
Salita.
Oo, eh ano, kukuha po si Kong ng ganito. Pagkatapos yung district engineer, kasama na po yung COA, kasama na po yung DBM, meron pong porsyento dyan. Yung quality control, meron po yan.
Naku po.
Yung tax na yan dyan po yan. Pagkatapos yung barangay, may kumukuha pa po dyan.
Ala.
Kapag sinuma mo yon, ang natitira na lang sa pondo na talagang gagamitin mo, 42% na lang eh.
<clears throat> Ah, malaki pa yan. <laughs> Kasi,
Hindi, ibig ko sabihin, ipagpalagay natin ang average 42% na lang ang natitira. Higit sa kalahati na waldas.
Pero yun nga.
O, saan mo ngayon kukunin? Kaya ngayon, sasabihin natin, yung quality, yung integrity, nung ginawang project talagang
Na-sacrifice, doon nakuha.
Sasacrifice. Kanya nga mawawala lahat yan eh.
Ngayon, kung gusto ninyo kako, de mag-random tayo.
Aha.
Ala.
Random check.
Pababackhoe ko lahat yung mga ano ninyo, yung ginawa ninyong sheet piling na yan.
Maganda yan.
Nakikita ko yan. At tigtatatlo lang pa.
Ala na, paano pala yan? Pag-iimbestiga ni Senator Marcoleta, mag-random check talaga. Yung tunay na random check, talagang ipapa-backhoe niya. Titingnan niya kung talagang tama ba yung sukat na sinasabi ninyo. Kasi kahit si Mayor Magalong sinasabi na talagang binabawasan, mga kababayan. Ah, wala na. Ano, matakot na kayo, mga congressman, mga ano, city engineer o mga contractor dyan. Ulitin natin. O, sige nga.
Ang gagamitin mo, 42% na lang eh.
Ah, malaki pa yan. <laughs> Kasi
Hindi, ibig ko sabihin, ipagpalagay natin ang average 42% na lang ang natitira. Higit sa kalahati na waldas.
Pero yun nga.
O, saan mo ngayon kukunin? Kaya ngayon, sasabihin natin, yung quality, yung integrity, nung ginawang project talagang
Na-sacrifice, doon nakuha.
Na-sacrifice. Kaya nga mawawala lahat yan eh. Ngayon, kung gusto ninyo kako, de mag-random tayo.
Ala.
Ah, random check.
Pababackhoe ko lahat yung mga ano ninyo, yung ginawa ninyong sheet piling na yan.
Maganda yan.
Nakikita ko yan. At tigtatatlo lang pala eh.
Diba?
Makikita mo eh. Ngayon, baka akala nila, interesado ako sa kontraktor. Interesado ako sa kontraktor. Pero, makipag-cooperate kayo, makipagtulungan kayo.
Yan.
Tama.
Sabihin ninyo kung magkano binibigay nyo sa mga taong gobyerno para hindi kayo ang madidikdik dyan.
Ala.
O, yan lang aking munang masasabi. Hindi tayo nananakot.
Oh, yan naman eh.
Tinatakot ko lang. Kaya napipilitan ng kontraktor na yung ibaba niya ang kalidad ng kanyang project para lang maibigay niya yung nire-require sa kanya. Isip-isipin mo, higit sa kalahati ang nawala sa pondo ng project. Paano mo nga naman itatayo sang-ayon dun sa hinihingi ng plano?
Specification. <coughs> Napakabigat pong investigasyon ito, Sen, kung ito ay talagang
Mabigat talaga yan. Kaya nga ako, ang sinasabi ko ngayon pa, kaya binroadcast ko, lahat po ng mamamayan na may kakayahan na makipag-ugnayan sa aking opisina, basta po may maitutulong kayo, tatanggapin po namin yan.
Ayan.
Lalong-lalo na po yung mga impormasyon na reliable. Yung mga litrato po kayo, napaka-importante po niyan. Kasi may cellphone po kayo. Lahat po ng mga alam nyo na mga flood control project sa inyong mga barangay, kuhanan po nyo ng litrato. Lagyan nyo lang po ng date at saka lugar. At kung kilala nyo yung contractor, yung pati contractor, yan ninyo. At saka nyo po padala sa opisina.
Ayan.
Para sa ganun po, yan lahat ay magamit natin sa ating pag-iimbestiga.
Tulong, mga kababayan.
Eh di madadabay na dito, bagamat ang iniimbestigahan natin, ang focus natin ay flood control project, Kasi parang ganito rin ang, Sen, ang kalakaran sa lahat na ng proyekto eh.
Nakikita naman po natin tayong mga kababayan, marami po kayo dyan na madalas kayo nagpo-post kayo, nakikita ninyo yung mga flood control project. Baka matulungan po ninyo si Senator Marcoleta kasi tatanggapin niya. Siyempre, titingnan din naman niya para hindi ba mamaya, sabi niya baka mamaya AI nga yan, di ba? So, yung mga, andyan, may nalalaman kayo, mga ano, flood control projects na palpak naman, na alam ninyong hindi tama. Yan, nanawagan si Senator Marcoleta. Napakita niyo sa kanya. Titingnan naman niya yan, nila yan eh. Natural, may mga tao siyang tutulong na i-check yung mga pinapadala ninyo.
Kickback na ganito.
Eh, ito munang flood control. Kasi nga, napakalaki ng ginugol natin dyan.
Sabagay, oo.
At ang meron pa nga nagsabi sa akin. Ngayon pa lang, marami nang nagpi-feed sa akin.
Oh, ayan.
Kailangan lang, screenin mo lahat. No?
Oo.
Kailangan i-vet mo lahat kasi baka naman yung iba, gumawa lang, baka mamaya AI, di naman pala, di ba?
Gawa-gawa. Oo.
So, meron naman tayong mga katuwang dyan sa opisina na lahat ng ito ay talaga susuriing mabuti. Yung magagamit, yan ang ililinya sa investigasyon.
Pero pagka ba Blue Ribbon Committee, so pagkatapos nitong, halimbawa, may mga nakita kayong mga paglabag, ano ito, rekomendasyon din na may makakasuhan dito?
Ayan.
Eh, siyempre, Pag nakita natin at nasuri natin ang mga dokumento at malinaw na malinaw naman.
Pakinggan niyo.
At lalo na ngayon, sinusubaybayan ng tao yan. Aba, eh, pag hindi gumalaw yung concerned prosecution agency, aba, eh, mananagot po kayo. Kaya nga yung gusto kong maging ombudsman, yung talagang matino eh.
Ayan.
Parang wala pa nga naging ombudsman na galing sa politiko o kandidato.
Basta ang pinaka-importanteng pamantayan dyan ay yung kakayahan mo na masusi mo, mapag-aralan ng ebidensya laban sa isang taong ipinagsasakdal sa o pinaiimbestiga sa opisina mo. At meron kang kapasidad na i-resist mo yung anuman ang kanilang pakikipag-usap sa'yo. Kasi pupunta sa'yo yan eh. Sa anumang paraan, kukuha ng padrino, ganito, ganyan.
Di ba?
Dapat hindi siya basta-basta. Ibig sabihin, matatag ang kanyang paninindigan na ebidensya lang ang gagamitin mo. Hindi yung pakiusap ng kahit sino. Kasi maaaring kaibigan mo yan.
Di ba?
Kamag-anak mo pa siguro. Di ba? O kaya may pinagkakautangan ka ng loob dyan. Hindi mo naman kasi maiaalis na ganun eh. Pero dahil nga sa napaka-importanteng katungkulan na yan, kasi ang gagawin mo ay pantulong para sa ikasusugpo ng katiwalian.
Yan.
Kailangan magbigay ka ng hatol na talagang kaya mo
Meron diyang, ano, di ba? Ano, na gustong maging ombudsman. Di ba? Sobra naman pong kakapalan ng pagmumukha kasi mayroon siyang kaso diyan sa ombudsman. Di ba?
Ngayon, eh, gusto niya maging ombudsman, samantalang may nilabag nga siya eh. Di ba sabi niya, kailangan po may, kumbaga, kulang lang sabihin niya, kailangan may integridad ka. Kaya mo na trabahuhin yung trabaho mo, na hindi po pwedeng yung may pabor-pabor dito, pabor doon. Di ba? Paano kanya makakatulong sa bansa, sa ating bayan? Kung katulad mo, ha, sir, na gustong maging makuha ang posisyon ng ombudsman, eh marami kang ipinakita sa amin na hindi pa nga naiimbestigahan, yung mga salita mo ay ano na, guilty na yung tao, panay ang labas mo sa media. Di ba nasabi nga ni Senator Bato na kailangan yung iyong ebidensya ang dapat mag-lead sa'yo sa resulta. Pero itong tao na to, dakdak ng dakdak sa media, parang nililitis na niya sa media eh. Tapos gusto mo maging ombudsman ka. Di ba?
Ulan ng ganun, ay pagsasakdal mo. Kasi lahat ng i-refer mo, isasubmit mo sa Sandiganbayan, ibig sabihin, kaso na yun eh.
Oho.
Ikaw lang ang opisina na talagang may kakayahan na imbestigahan mo yung mga public officials. Kahit private naman, nakaugnay nung kanilang gawain sa public, pwede rin naman kahit private eh. Kaya napaka-importante nun. Kaya makikita mo yung kalidad niya talaga. Kaya ang daming qualified pero <clears throat> yung katatagan, yung ano eh, yung parang natatakot sila. May nakausap kasi ako eh.
Oho.
Sabi ko, kung ako ang tatanungin mo, bagay na bagay ka dyan. Kasi kakilala ko naman yun na walang ano.
Sa ombudsman, aha.
Ang unang nakita ko sa kanya, yung kalungkutan eh.
Ayaw.
Yung takot eh.
Oo.
Takot. Tapos sinabi ko nga sa kanya, alam mo, kung talagang gusto mong tumulong sa bansa mo, kung gusto mong tumulong sa bansa mo, maraming paraan para tumulong ka sa bansa mo eh. Pero yan ang pinaka ultimate.
Aha.
Kung talagang kaya mong i-contribute ang sarili mo dyan. Magsasakripisyo ka dyan. Magsasakripisyo ka dyan.
Aha.
Pati pamilya mo magsasakripisyo dyan. Pero yun ang talagang sa nakikita ko kakong ganyan, ang kailangan-kailangan para labanan ang katiwalian sa ating bansa.
Tama.
O eh, andun naman ako sa Blue Ribbon. Hindi ka ayaw mo makipagtandem sa akin?
Oo nga, Diretso na.
Kailangan ko yung ganyan.
Oo.
<clears throat> Halimbawa kasi kung nasuri ko, pagkatapos umabot sa ombudsman eh, iba naman ang pananaw niya. Eh baka mag-away pa kami nun eh.
Oo nga.
<laughs> Di ba? Pero kung halimbawa, alam mo na madali, yun, inoffer ko pa sa kanya na ganun eh.
Ayaw.
Hindi ko alam kung naengganyo ko siya o lalong natakot sa akin.
<laughs>